9.
Ano oras ka umalis ng Laguna?
Nag-ano po, check-in pa rin.
Wow! Nag-check-in!
Galing pong Puregold na
Ah, may event ka, so nag-check-in ka pa para diretso siya dito.
Wow.
Grabe. Alright.
Maraming maraming salamat.
Sulit naman ang ano mo kasi syempre na-meet mo, syempre ang idol mo. Alright! Ready ka na? Ready na? Alright.
Ready na ba kayo, ate? Ready na kayo? Ready ka na, Jeff Marvin?
Ready na kayo?
Alright, let's do it.
You can win special prizes from Acer, ha, with this question.
Yeah. So the next question is, how many beats does a whole note have?
Isang nota.
A, 3.
Up, up, up. Sige.
B, 4.
Okay. Nag-ano ka na? Okay. How many beats does a whole note?
Okay, how many beats?
A3, B4. Wala pa tayong C and D.
B4.
B4. Ano sa tingin mo, Felip?
That's correct.
Ang galing.
That's 4.
Galing ah. Musically inclined ka pala. Ang galing.
Okay.
Congratulations. Galing.
Okay, next.
Grabe yung shake hands ha, ang formal mo ah. Sige na, ano talaga gusto mo? Shake hands lang? Nahiya ka?
Kaya ka?
Ay, ay, okay. Formal eh. Gumanon pa eh.
Alright. So, ano pangalan mo?
Nini.
Nini? Nini, taga saan ka, Nini?
Mandaluyong.
Taga Mandaluyong si Nini. Wait lang, mamaya na kayo magchika. Ano pangalan mo?
Mine. 5 years na. Amal, Amal. Taga Navotas.
Navotas mo.
May taga Navotas. Navotas sa may Malabon, tama. Oh. Kailan ka pa 18?
Sorry po.
December 2021.
Ay, hindi birthday mo. I mean, <laughs> kailan ka nagsimula suporta ng SB19?
2021.
Ah, 21! Okay, 21. Akala ko December 21. Sabi ko, 21, tagal na. Parang <laughs> nung last year lang. Okay, December 2021. So nakita mo talaga yung growth nung ano.
Hindi naman. May jowa kasi ako nun. Siguro kung single ako.
Parang yung mga sagot niya ang lalayo sa mga tanong ko.
Ano masasabi mo, Felip, na nandito yung mga OGs ninyo talaga? Nasaan yung mga OGs talaga? Mga since 2021.
Of course, masaya kasi, to be honest, hindi lahat ng tao talaga nag-i-stay sa'yo. So,
Wow!
ano lang? Hindi hugot yun.
Grabe.
Real talk, reality check.
Akala ko si Rico Blanco bigla yung guest ko. Si Felip nga pala.
<laughs> Pero reality check nga. Reality check yun, ha? Totoo yun. So, yeah. Maraming maraming salamat sa mga OGs na nagstay talaga, nakasuporta kami. From before up until now, maraming maraming salamat. You and you, maraming maraming salamat sa inyo, including you and you. And sa inyo lahat po, maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa nagstay. For SB19, for me, maraming maraming salamat sa lahat. I love you guys.
Yan, alright. The OGs are here. Okay. Ganito lang, may chance tayo manalo ng Acer prizes.
Alright.
Second to the last question to, fourth question to, Felip. Alright.
Okay. So the next question is, ewan ko lang kung ito madali o mahirap ha, but in the Philippine flag, what does the red color symbolize?
Red color, ayun na. May sagot na po tayo.
Okay, sumagot na, wala akong choices. Solid to ah. Ano sagot mo? It's wrong.
War. War, tama, di ba? War? Okay, war.
It's not.
Okay, sige. Go.
Okay, so, basahin ko yung ano para sa'yo.
Ito, babasahin ni Felip yung choice.
So A, passion. B, love. C, patriotism. D, fidelity.
Okay.
Letter C.
Letter C, patriotism.
Letter C.
Wala lang yun. O, sige, ano? Tama po ba?
That's wrong. Patriotism.
Naligaw na siya. Uy, dito daw ang exit.
Dito na. Exit.
Natataranta ka, madam. Natataranta ka.
Alright.
Patriot pala, pag pulay nasa taas.
May point naman yung kay Nini kanina.
Tama naman.
Yeah.
Oo, pero pag binaliktad mo, tsaka magiging war. Alright! Lang last pair of contestants natin, nandito na. Ayan, there you go. Last.
Last pair of contestants.
Ay, shake hands mo. Formal ka. Ah, madam, kaya mo yan.
Alright.
Okay, ano pangalan mo?
Sim.
C.
Sim.
Sim? Sin?
Kasalanan.
Sino kasama mo dito?
Yung mga friends ko po.
Mga friends mo? Ano age mo?
Turning 15 po this coming November.
Okay. Akala ko kasama mama mo eh. Pumunta dito. Taga saan ikaw?
Diyan lang po sa Cubao.
Ah, taga Cubao ka lang. Okay.
Nasa yung mga kasama mo?
Nasa taas sila, mag-hi mo sa mga kasama mo.
Sa taas, ayun.
Hello. Nandun ko siya nakita kanina eh. Sorry ate, siya napili ko ah. Ikaw, ano pangalan mo ate?
Kit po.
Kate? Ki? Ki? Taga saan ikaw ate?
Cubao lang.
Taga Cubao lang din silang dalawa. Hindi kayo magkakilala.
Kapit-bahay pala kayo.
Hindi niyo sasabotage to ah. <laughs> Game natin. Pero yeah.
Nag-usap na pala. Alright, ready na kayo? Chance to para manalo ng Acer U. Acer Day tickets, di ba? Kung di ako magkakamali. Acer Day tickets. Alright, last question.
Last question. Here it is. Which of the following pertains to an action, word, or verb? A. Pang-uri. B. Pang-abay. C. Panghalip. D. Okay.
Ito, ano ang sagot po?
Ikaw, Kate, ano sagot?
Hindi po.
B. D. Pandiwa.
D. Pandiwa. Let's see if it's correct. It is correct. Sorry.
Congratulations! Okay, we'll bring the winning contestants back. Yung mga winning contestants natin. Ah, may picture tayo with the winning contestants. Nandyan yung contestants.
Ah, yung mga winning daw pala.
Yan, yung mga winning contestants natin.
Nanalo.
Yan, may picture kayo with Felip, of course. Felip, go ahead. Parang kulang. Yan, oh, sige, picture tayo with Felip. Alright, congratulations sa inyo. Mag-uwi kayo ng prizes from Acer. Palakpakan naman natin ang mga winning contestants. Thank you very much. Yan ang ating SM North EDSA Campus Pop Quiz.
Yep.
Galing naman talaga ng Acer fam and of course ng 18, no? Pang mga ano, no? Honor students.
Kaya nga eh.
Mga 18 natin.
Napakatalino eh.
Oh, ready, ready na sa upcoming school year. Don't forget to visit the registrar's office to claim Acer fam.
Yeah.
Ayan, okay. Pakiligin natin ulit ang audience natin kasi may regalo si Ninang Acer para sa kanilang back-to-school season.
Wow. Okay. So may malupit na regalo po sa Acer na up to 10,000 off on select Acer laptop and plus up to 14,000 e-gift and available until August 18, 2024. Kaya sa mga hindi pa nakapag, get nyo na po yan. Kasi sobrang swerte niya.
Oh, halos isang buwan pa. More than a month, alright?
Yes, isang buwan pa.
10,000 pesos off specific laptops and also 14,000 e-gift. Okay, pagkwentuhan naman natin tong Acer Day. Excited ka na ba sa Acer Day natin?
Yes, sobrang excited ako sa Acer Day concert sa 2020, Acer Day 2024 concert. Ano, kasi sa August 4 na yan at SM Mall of Asia Arena. Nandun po kami, SB19 tsaka G22 will be there and more artists din po. So always check Acer PH social media pages and hashtag Acer Day 2024 concert ticket giveaways. Yep.
Alright, the quiz may be over, but nag-uumpisa pa lang tayo dito sa SM Acer U 2024 SM North EDSA Campus. Kaya huwag kayo kakalimutan na after natin dito, you can go back there sa school bus. Pwede niyo ma-check yung mga activities doon, yung mga games. Also, check out the Acer laptops. Perfect yan for the unique and incredible learner that you are. Also, guys, yung Acer nandito, I believe, di ba? Yung Acer. Yun, pwede kayong dumaan doon yung Acer doon. Okay, visit us again tomorrow. Nandito ulit kami tomorrow. Nandito kami tomorrow.
Oh.
Oo, kasi meron pa tayong dalawang Quizmaster tomorrow na makakasama mo dito. Alright, so don't forget to come back tomorrow. Same time, same place. Hopefully, nag-enjoy ba ang 18? Excited ba tayo pumasok ulit? Akala ko hindi na mag-cheer eh. Of course, magpapaalam na ako kasi meron ata handog sa inyo si Ferry.